Taga saan?
Iloilo.
Umakyat ka na sa live ko, di ba?
Yeah, umakyat ako sa live mo, pero nahuli ko siya, may jowa pala siya.
So, naghahanap ka ulit.
<laughs>
Thank you, kumare.
Yeah, just only, uh, alam mo.
Hindi ka talaga titigil hanggat hindi ka mababasag, no?
Yeah, of course. <laughs>
Ha?
Oh, hindi ako titigil.
Hindi ka
<laughs> Charles.
hindi ka talaga titigil hanggat hindi pumuputok ang panubigan?
Oo, of course.
Thank you, Barangay Oak.
Siyempre, tagal-tagal ko iningatan to.
Shara. Tagal-tagal mong iningatan, tapos papisa mo lang?
Hmm, ah, hmm, hindi, kasi yung nakilala ko dito, yung nakilala ko dito, may jowa pala yun.
Ay, Abigail.
One year and seven months na sila.
Okay. You are in Iloilo.
Nan, pero nandito ako sa Kuwait.
Ilang taon ka na ulit?
twenty-six. Mag twenty-seven ngayong, ngayong thirty.
Single mom.
Yes, single mom.
Ilan anak?
Isa lang.
Isa lang. Guys, si Mama Miss Ivana. twenty-six years old, single mom, naghahanap ng uh, kausap na pwedeng mahalin.
Char. <laughs>
Kailan ka uwi?
Ano, December.
Uy, December, malapit na. Pasalubong ah.
Sure. Ano gusto?
Uh, pumulot ka lang ng isang bato dyan, galing sa inyo.
I see. Ay, Brad.
Saan? Dubai ba? Dubai?
Kuwait. Wala nang bato dito eh.
Sa Kuwait. Walang bato?
May bato, pero hindi ganun katigas.
Wow. Punta ka na lang sa akin, matigas to.
Oo, kasi yung matigas, yung kaya kang talagang mababasag. Yung ganun.
Ay, nandito sa Taguig.
Ay, ganun ba yun?
Yung pinakamatigas.
Papunta na nga ng Taguig.
Ay!
<laughs>
Charot.
Papunta nga ng Taguig.
Alright, guys. Barangay Oak, shoutout. Uy, maraming... Alright. Hi, Sir Astro. Good evening.
Hello, good evening.
Taga saan si Sir Astro?
Ah, Pampanga Idol.
Pampanga. Ilan taon na si Sir?
Ay, ako idol, ano ako idol eh, fifty-two.
Uy, fifty-two, pero yung itsura, oh. Mahamis, makinis. Hindi natin alam kung mat...
Dito na ako idol eh.
Oh, mahamis, makinis.
Kaya ba?
Hindi natin alam kung matigas.
Kaya ba? <laughs> Matigas to idol.
Oh, yeah!
<laughs> Matigas to <laughs>
<laughs>
Hello, idol ah.
Ilang taon ka na, Sir Astro?
First time ko, idol ah.
Ilang taon? Ilang taon ka na, Sir Astro?
fifty-two, idol.
fifty-two.
fifty-two, idol.
Okay lang ba kay Ivana? Ivana, tatay mo.
Ah, ah.
Tatay mo.
<laughs> Yes.
Uy!
Hi, Daddy.
Hello, anak.
You know, sagutin. Wag anak, Sir Astro. Dapat mami.
Ay, ano ba? Ano ba dapat?
<laughs>
Hello, mommy. <laughs>
Hi, Daddy. How are you?
Ewan ko sa'yo, idol.
<laughs>
Ng
Kamukha ng ano no, kapatid ni Sir Gaben. Yung vlogger.
Sino Gavin? Ah, oo. Tiga ka ba natuwa yun, idol?
Si ano, si Allen. No, tapos parang si
Ah.
Ah.
Allen siya.
Ah, ah.
Idol, kamusta, idol?
Okay lang, sir. Alright.
Hello, kamusta, mami?
Ivana.
Mami Ivana.
Okay lang ba sa... Wait lang, Sir Astro.
Kailangan ko, Daddy.
Ahem.
<laughs>
Okay lang ba sa'yo si Sir Astro?
At saan ba ulit siya?
Pampanga.
Pampanga.
Pampanga. Pampanggenyo. Pampanggenyo.
Yeah.
Oh, Mekene Meketong.
Oo, eh, Tagalog ako, idol.
Oo, may kaya may katong. Yeah.
Natira lang ako dito.
Okay. Ano, Ivana? Okay lang ba sa'yo o hindi?
Ah, forty-two na siguro. Pero kung naman siyang uncle yun, eh.
Di,
Hindi man baka mamaya
fifty-two.
fifty-two na ako ah.
tawagin ako pag
fifty-two.
fifty-two, hindi forty-two. fifty-two.
fifty-two. Oo. Baka mamaya
Oh, tat- tatay mo.
fifty-two na ako eh.
sasabihan ako, sugar daddy ko.
<laughs>
Baka pag na-jowa ko to, sasabihan sugar daddy ako. Eh, kasal ka ba?
Oo. Ah, single pa ako.
Kasal ka?
No, single.
Oo, baka mamaya kasal ka, tapos tawagin akong kabit, ha?
Love mo ko, shoutout.
Single ako, ah, Miss Ivana.
Ay, sir, ta- sir, sir, tanong ko lang, Sir Astro, bakit at the age of fifty-two, single ka pa? Anong meron?
Ah, um, hindi ko mahanap yung forever ko, idol eh.
Hmm.
Grabe yung dating ni Sir Astro, you know? Sana ganyan din ako pag fifty-two na.
Kaya nga. Para siyang nasa thirty plus, ganun. Uy, ba't <laughs>
Oh.
Idol, ano lang, ano lang, idol, ah, ano lang, ah, hindi siguro ako naaarawan. <laughs>
So, kami naaarawan kami.
Ah.
Naaarawan ka, host. So, kailangan mo hindi
Ah.
Baka hindi ako naaarawan, kaya ganito.
magpa-araw. Ganun ba yun? Dapat pala <laughs> maarawan. Hindi pala maarawan.
Kailangan ko magpa-araw. Ayun.
Sir, dito talaga, sir, pagtapon ko ng basura, yun lang ako pa talaga maarawan dito eh. <laughs>
<clears throat>
Hmm.
Sinasalob ako ng bahay. Pero tignan mo naman, twenty-seven.
So, hindi kayo naaarawan. Ibig sabihin, parehas, ibig sabihin, parehas kayo kailangan nyong magpainit.
Hindi eh. Wala ako sa... Puro na lang ilaw, idol. Wow.
Oo, kailangan natin painitan. <laughs> Kailangan natin painitan.
Idol, sige idol. <laughs>
Sir Astro, kaya mo ba ito? twenty-six years old pa lang ito, malakas.
Idol, pang ah, twenty-six lang ako, idol eh. Yung feeling ko, twenty-six lang eh.
Loh, iba na oh.
Si Kuya, pumap- si Daddy pumapatol.
Tanong, tanongin mo, tanongin mo si Ivana.
Nako, pag ako pumatol sa'yo, nako talaga lang tayo.
Idol, tanongin mo si Ivana kung kaya ng three rounds.
Ba?
<laughs>
Diyos ko, three rounds lang pala. Kala ko kung ano. Kaya ko yung five rounds. Huwag kang mag-alala.
Ah, kaya ba?
Oo.
Sige. Go dyan, go tayo dyan, go.
Basta lights on lang ha. Ayoko ng off, off, ano lang, off light ha. Gusto ko yung <laughs> open.
Sige, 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 sige.
Sir Astro,
Idol.
makakapitas ka ng buong-buong milon. My God, para kang nagtanim. Diba? Para kang uh, nagpitas ng tanim.
Oo nga, idol.
Diba? Iba yung nagtanim, ikaw yung aani.
Princess.
Oh my God.
Galing yan, idol. Okay, idol.
Ayan.
Maganda yan.
Iba na, okay lang ba siya si Astro?
Ahem, ahem, ahem.
Si Kuya Astro. Wala ba talaga asawa si Kuya? <laughs> Kasi baka mamaya may asawa tapos tapos sa live.
Oh! Ang tindi ng dating.
Tapos sa live sasabihin ako, oy, kabit ka ng asawa ko. Diyos mio, Marimar, Daddy.
Ah!
Ayoko naman maging kabit.
Single pa ako, Ivana. Ikaw naman, oh. Single na single pa yan.
Asan yung, asan yung sidula mo?
Si Dula. <laughs>
<laughs>
Sedula. <laughs> Pa-sedula.
Asan yung sidula?
Senomar.
Papatunay na hindi. Ay, si Nomar pala. Para hindi ka kasal.
Senomar. Ahem. Single pa ako. I promise single pa.
Talaga, single ka.
Ano lang ako, ah, hindi lang ako
Ako pumapatol, pumapatol naman talaga ako sa matanda. <laughs>
Hindi naman, tingnan mo naman ang itsura ko matanda.
tal- <laughs> talaga matanda eh. <laughs>
Oo, sa mukhang niya, wala siyang asawa.
Ito ah, ito ah.
Actually, totoo, di ba? Ako iwas sa kabit ako.
Hindi, binata pa kasi.
Ayoko naman sabihan akong kabit, no?
Di ba pag Astro, ay Astro, ah, Idol, di ba pag kapag hindi ka pa kasal, ibig sabihin, binata pa.
Ah, so may asawa ka.
Di ba?
May live-in ka, may anak ka.
Kalma ka lang, Ivana. Patapusin muna natin
<laughs>
Teka, wait lang, wait lang.
si Astro.
Oo, kalma ka lang, ah, Miss Ivana. Akin ka na eh.
Uh, may day off kasi ako, kaya nanonood.
Behave ka lang. <laughs>
May day off kasi ako.
<laughs> Akin ka na.
Hindi, ah, uh, sabihin eh, ano lang, ah, maraming, maraming naging karelasyon, pero hindi ako nagpakasal.
Dito.
Ayun.
Mm. So may anak ka?
Sa ngayon, sa ngayon, ah, single, ah, ano ba? O, basta single sa ngayon.
Single dad, ganun.
No, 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 wala akong anak eh. Ano ako eh, ah, naging maingat, kaya hindi, hindi, yun ang gusto ko.
Ay, gusto mo bigyan kita anak?
Kaya, pwede ba?
<laughs> Diyos ko, Lord, patawara.
Si Idol, oh, Idol, oh.
<laughs>
Idol.
Ay, ba't na lang sa'yo mo? Ah, kuya. <laughs>
Idol, yung mga fans mo, yari ako niya sa live ko.
Sabi mo ko sa'yo, sige, admin.
<laughs>
Uy, <laughs> Oy, sa mga fans ni Kuya, wala ba talaga siyang asawa? Aangkinin ko na to.
Ahem, wala pa yan. Binata-binata ako. Ah. Talagang wala pang anak.
Ikaw na ang bahala dyan na Ivana sa pag, ah, siyempre, 'di ba?
Ah, ahem,
Sabi ko nga sa una, hindi pa naman natin malalaman yun kung totoo talaga yung sinasabi nila. And doon mo yan malalaman kapag nag-uusap na kayong dalawa.
yeah.
Kung gusto mo manigurado, humingi ka ng ano, mga proof kung sing- single ba talaga o hindi.
Sino Mar?
Responsibilidad mo yan bilang isang babae.
Mm.
Ahem,
Ngayon, kung gusto niya, kung gusto ka niya talaga, 'di ba? Kung desidido siya, wala namang masama eh.
Si Kuya, eh, hindi pa nga kami, hindi pa nga kami nag, hindi kami nag-P P M, pero sa, sa panay na siya, <clears throat> mamaya pa.
ahem. Hindi, hindi, hindi ba? Ah, ah, Miss Ivana, tanungin kita. Tanungin, tanungin kita. Ah, pwede ba i-grades mo ako ng one to ten?
Ah.
Para sa iyo ah,
Lakas talaga na dat lakas talaga na
Ito naman, totoo.
i-grades mo ako ng one to ten.
dating ni Sir Astro na.
Actually, actually, para sa akin na, para sa akin na, unang
<laughs>
Hmm.
tingin ko pa lang sa'yo, nasa nine percent, ganun.
Ahem.
Kasi one percent hindi ako naniwala na wala kang asawa eh. So, mga nine percent lang, ganun.
Huwag ka umiyak, parang iiyak ka na eh.
<laughs> Hindi ako iyak.
Kapag pumutok na ang panubigan, saka ka lang iiyak.
Ahem.
<laughs>
Uy, wala, hindi pa to naputok yung patumigan ko.
Tama, tama, tama.
Apat na taon to dito.
Tama, tama yan si Idol. Paano, paano Miss Ivana?
Di ba?
Hmm.
Ah, willing ka bang magseryoso sa akin?
Ang tanong, seryoso ka rin ba sa akin?
Iyak siya.
Seryoso naman ako. Ano ba gusto, ano ba gusto mong ipakita ko sa'yo?
Nanginginig ang boses niya. <laughs>
<laughs> Uy, actually ah, baka mamaya.
Hindi, ang tanong,
Uy, ah, ba. Seryoso si Kuya. Seryoso din po ako, Daddy.
Miss, Iba- Miss, Miss Ivana, ah, willing ka bang maging ah, nanay ng aking first anak?
Hmm. Nanay agad. Sabi naman si Kuya, iningatan ko ng apat na taon dito.
Willing ka ba?
<laughs>
Gusto niya tawagin
Hindi,
Kuya, in,
nanay.
oo, oo, hindi lang naman eh, di ba?
Daddy, in, Daddy, iningatan ko to ng apat na taon. Tapos sasabihin mo lang, sige, sige, pag-usapan na lang natin pag uwi ko. Ah, December uwi ko.
Huwag mo sabihin pag uwi mo.
Ah, kailangan ko ba ngayon?
Huwag mo sabihin pag uwi mo, swak agad. <laughs>
Oo, alam, alam, oy, ano talaga, host? Ano yun? Alangin magtitigan kami, ipalay na yung lumapit sa kanya, hindi na patutukain, di ba?
Ano ba?
Tama? Saka huwag mo sayangin.
May
Saka di ba nagkakaedad na ako, kailangan eh, paspasan natin.
<laughs> patay ka.
Oo. Paspasan mo na. W- walang problema yun kahit anakan mo ako <laughs> tapos.
Oh, akin na, ah, host, akin na to si ano, i- i-claim ko na si, si Daddy Astro.
Tama ba yun, ah, idol? Ahem.
Wow.
Si- Sigurado ka ba yan, ah, Miss Ivana? Baka naman hindi ka pa sigurado yan, ah.
Oo. Babalik, babalik na lang ako dito kay,
Pwede ka pa mag-isip.
Ang lakas ng dating na ito.
babalik na lang ako dito kay two babalik ako kay, babalik ako
<laughs>
Miss Ivana, baka hindi ka pa ano, sigurado.
kay, kay two point zero pag may asawa ka, sasabihin ko talaga sa kanya.
Hindi, ah, pa, ano ko yun, eh, followers ako ni two point zero, mada- gabi-gabi ko nandiyan. Kagabi walang live si two point zero, hindi ko na hindi ko na hindi kumpleto araw ko kagabi, wala ako na visit kagabi eh.
Uy, alam mo, alam mo, napadaan lang talaga ako dito kasi magde-day off ako. Pero sabi ko, dadaan muna ako. Maghahanap ako, baka may kadate ako sa labas. Eh, nandyan ka naman, Daddy.
Swerte ka, Ivana.
So, pag-uusapan na lang natin.
Uy, swerte ka daw, Ivana, oh.
Ba, swerte ka?
Bakit swerte? Ako na ba yung huli?
Siyempre, ah, napakatagal kong ah, followers o gusto umakyat sa live ni ah, Idol pero hindi ako nakaakyat. Pero ngayon, nakaakyat ako. Ibig sabihin, tayo tinadhana.
Yun, oh.
Ah, tayo ba? Sinabi din nila yun eh.
Hmm.
Tsaka mo na sabihin pag nandyan na ako, na tayo tinadhana.
O sige, papalo kita ya.
Okay na ba kayong
Follow
Hindi pa naman
dalawa?
kita.
nagtanong si host. Hindi pa nga nagtanong si host.
Palo, paluan tayo ah.
Napapalo na daw siya sa akin.
Hindi, Miss Ivan, magpaluan tayong dalawa ah. Okay lang ba sa'yo yan?
Pwede naman. Walang problema. Pag-uusapan na lang natin private. Yung atin-atin lang.
Pwede nyo naman pag-usapan dito. <laughs>
Oo. Ano bang gusto mong pag-usapan natin?
Pwede, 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 pwede.
Saan ba tungkol ang gusto mo pag-usapan? Oh, oh, okay na yun.
Video call.
<clears throat>
Understood na, host, ha?
<laughs>
Ano pang video call? Ay, video call.
Ay, Erika.
Sige, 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 sige. Aha, aha. Sige, go ko niyan, Miss
Okay,
Hmm.
Ivana.
um,
Ah, sige.
Thank you.
wait lang. Break. So, ganito lang, no? So, okay naman kayo kausap. And parang magja-jam talaga kayong dalawa. Kumbaga, magkaka-vibes kayo. Pero sana, hmm, ito na naman, may sana. Si Sir Astro, Sir, at the age of fifty-two siguro, hindi na mabilang sa daliri, no? Alam mo na yun.
Oo, kina, kina, kinamay na, <laughs>
Ang alin, ah? Ang, ang alin? <laughs>
Okay, tumahimik. Di- hmm.
dinaliri na. <laughs>
Kinamay na, dinaliri pa.
Grabe naman doon.
Oo, syempre, yung kamay ito, yung daliri ito eh.
Huwag mo sabihin, pasok yung kamay.
Sorry. Depende, grabe naman ako nakalak.
Sa bulsa. Ano ba kasi iniisip mo?
Diyos ko, patawa.
Okay, ah, As- Sir Astro.
Diyos ko, patawara. Ang pre naman.
Idol.
Ah, siyempre ikaw nagkakaedad ka na. Siguro kailangan mo naman ng ah, pamilya, di ba?
Oo nga, idol eh. Hmm. Idol, ang hirap ng ano, walang katabi pag umuulan.
So, Eh, nasa inyo yon. Nasa desisyon yung dalawa yon. Pagkatapos ng live na ito ay uh, hayat ang hirap. Hindi ko na responsibilidad kung ano man ang pwede nyong gawin. Okay? Kung ano man ang gusto nyong gawin sa sarili nyo, sa pag-uusap nyo, labas na ako doon. Okay? Iba na.
Sige, sige. Sige, sige, idol.
So, ang lagi ko lang paalala dito, kapag ayaw ng isa, huwag natin pilitin.
Oo, iba na nga siya.
Bumalik kayo dito, pwede.
Oo. Babalik talaga ako dito. Pag ito talaga may asawa talaga ako, babalik ako dito.
Sige, idol. Idol, babalik ako bukas.
<laughs> Hindi pa nga kami nag-video call. Sabihin niya, babalik na siya bukas. Kasi kami mababadali ko. Huwag ka mag-alala. Kalma lang. <laughs>
Seryoso ka ba?
Susumbong kita kay idol.
Seryoso ka ba, Sir Astro?
Um, seryoso naman ako, idol. Ikaw naman, seryoso naman yan. Ahem.
<clears throat> Ah, so iba na bilang isang babae. Responsibilidad mo kung ano man ang pwede mong gawin. Kumbaga, mag-imbestiga ka. So, habang nandito pa si Sir, no?
Oo.
So, ako, hindi ako bias dito. Hindi ako kampi, hindi ako kampi sa babae, hindi ako kampi sa lalaki. So, para wala kang pagka- pagkukulang, lahat ng pwede mong malaman sa kanya, kunin mo. Okay? Pag alam mong may hindi tama at uh, merong tinatago, ikaw yung magdesisyon nun.
Hmm.
Hindi siya. Tandaan mo, ang lalaki walang magawa kapag ayaw ng babae. Hindi rason yung napilitan ka lang, pinilit ka lang.
Yeah.
Okay? Sa isang relasyon, bago may mangyari, pumayag yung babae. Hindi yan mangyayari kung hindi pumayag yung babae. Naintindihan mo ba, Ivana? So, ibig sabihin, nasa iyo ang control.
Yeah. Hmm.
Okay?
I know naman.
Pagka, pagkatapos ng live na to, ang responsibilidad, mapasa na sa inyong dalawa.
Uh,
Okay? So, mag-ingat kayong dalawa.
hmm.
Basta magrespetuhan lang. And I hope.
Mag-ingat siya sa akin. Ganun.
Ohoy. Astro. May maintenance na ba tayo, Astro? <laughs>
Oh, baka nang baka nagme-maintenance ka.
Um, meron na nga eh.
Baka sabihin na, Daddy, uminom ka muna ng gamot.
Ha?
Baka may matay ka.
Oo. Kaya nga.
<laughs>
Baka mamaya may matay ka or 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 mas stroke, ganon, mas steady.
Ayaw ko sa'yo, idol. <laughs> Ahem.
Baka sab- sabihin ni Astro, oh, hindi ko na kaya.
Kaya kaya, idol ko naman eh.
<laughs>
<laughs>
Laki ka, idol.
Baka, <laughs> baka, sisig, baka sisigaw siya sa akin. Uy, tama na, mami, tama na, tumigas na katawan ko.
Ahem.
Iba na, dandahanin mo lang ha.
Ahem.
Uy, grabe naman. Don't worry, I can
Yung, uh,
Dahan-dahan
manage.
dandahanin nyo lang ang proseso kung paano kayo mag-usap.
Yeah, yeah, yeah.
Okay?
Correct, correct.
So, i-follow nyo na yung isa't isa.
Ah, follow mo.
Palo ko siya.
Miss Ivana, paluin mo ako, papaluin kita.
Po.
<laughs> Ba- matanda na kayo.
<laughs>
<laughs>
Alam nyo na yung tama at mali.
Saan mo ko papaluin?
Yeah, tama ka yan, idol.
Saan mo papaluin?
Ay, post.
Mm, i-follow nyo na yung isa't isa.
Ahem.
Namula na talaga ako dito. <laughs> Nakakatawa.
Ahem. I-follow kita, Miss Ivana.
Um,
Parang hindi ko ma-check yung kanya ano.
i-subscribe nyo ako sa YouTube channel sa ano, T P Z T V.
Uy, nakasubscribe na ako sa iyo, ah.
Sir Astro.
Idol, Dana Idol. Dana Idol.
Yun, no.
Kung matagal, matagal na akong...
Kayo nang, kayo nang susunod na maipost doon.
Uh, ahem.
<laughs>
Idol, wag.
Wag! <laughs>
Idol, wag.
Anong wag?
Ah, pwede ba yung akin, wag?
Oh.
Hindi pwede yun kasi
O sige, post mo. Hindi, hindi, i-post mo.
Idol, idol vlogger ako.
Pag may nag-claim sa kanya, ibigay ko na lang.
<laughs> Vlogger ako, idol.
Ganun na lang. Ah. Uy, okay yun. Uy, ako kuya, wala talaga akong asawa. Wala talaga. Single-single na ma'am talaga ako. Four years na akong single ma'am. Tigang na tigang na talaga <laughs> to.
Ah, three, three.
So,
<laughs> Sabik na sabik na ba?
so, oo, oo. Talaga, sabik-sabik na talaga. Sino ba naman ako?
Ahem.
Naku, wala na tayo magpa-unisente dito, no?
Huwag kang mag-alala. Mana, huwag kang mag, huwag kang mag-alala pag-asawahin kita.
Ay, ganun ba? Wait, i-post mo ha, para pag may nag-claim sa kanya, ibibigay ko na, wala na ako <laughs> kapitos-pitos na salita. Ano lang yun.
wala akong magagawa, Sir Astro.
Sasabihan, di, sasabihan ko na lang yung asawa niya, sabihin ko na lang, tinikman ko lang naman, uuwi mo.
Ha?
Pwede ko na.
<laughs> Sarap! <laughs> Sarap naman tikim na yun.
Sige, ah, i-follow nyo na yung isa't isa at ah, maraming salamat sa inyong dalawa.
<laughs>
Sir Astro, ingatan mo to ah.
Yeah.
Sige.
Sige, idol.